Ay, ang init. Tawid ako dito.
Ay, pwede lang. Ano na to? Ay, pinikap ni, ano? Natanong na naman.
Ay, kainit. Lalakad ako mga guys. Punta akong palengke. Paubusin ko muna yung mga sasakyan ba? Sa ko tatawid ba? <laughs> Para sigurado ba? Ako lang isang tatawid yan ha. Tawid na ako. Ah, ang init. Nilalakad ko lang kasi pag pumunta ko palengke eh. Kaya ako nagdadala ng payong. Oh, ang ganda ng mga flowers. Ay, bougainvillea. <laughs> Welcome to my vlog daw. Yes, welcome to my vlog. Please follow me, Elenita Vlog. Naglilinis yun sila doon sa ano guys. Yung sa bougainvillea dito sa kabilang side. Napakainit talaga. Oh. Ito lang yun, nilalakad ko lang papuntang market para makatipid ako sa aking pamasahe. Mahal din kaya pamasahe, 60 ang pag magsakay ka ng tricycle. Kasi special yan eh. Dito sa side, merong China Bank. Dito naman, Petron. Yan. Pag nakarating ka naman ng Petron, lapit na tayo sa palengke.
Oh, tatawid na naman ako guys. Hintay ko na. Yan, ayan, tatawid na ako. Ayan, dito na po tayo sa Suki Market. Dito bilihan ng mga buko. Yan si Kuya, bilihan ng mga fishball. Mamaya, bili ako doon. Dito na tayo sa loob. Ang dami ng bakante dito. Oh. Yan, bakante. Nabankrupt. Ayan. Pasok tayo ko sa, ano, pasok ako dyan kay bibili ako ng brown rice. Dito yun sa dulo eh. Bilihan ng mga tsinelas, mga damit. Hindi, lumagpas na ako. Dito tayo guys. Pasok ako dito kasi bili ako ng 1 kilong brown rice. Dito na tayo sa palengke. So dito ako bibili ng bigas, 1 kilo. Saan na ba yan? Brown rice.
Bigas, bilang. Yan, mansa. Yung isa, malambot.
Ito?
Yan, binlolo, malambot.
Ay, ito daw malambot daw to. Ito, hindi ito malambot.
Ito, buhak. Ito, malambot, masarap.
Ah, ito gusto ko buwakak.
Oh, ito, ilang kilo po?
Yan. Isa lang.
Oh, isa daw. Ilang mo lang.
1 kilo lang brown rice. Pang diet.
Ang ay yan.
Sabi daw? Hindi, di. Tata. Bilihan ng mga bigas. Uy, may tapol na bigas. Ano to? Malagkit. Malagkit itong tapol?
Hindi po.
Ah, malagkit. Ay, black rice. Kala ko malagkit yan. Meron din palang black rice.
Yan,
Thank you. Okay guys. Hindi na ako papasok doon kasi brown rice lang naman kailangan ko. So exit ulit tayo dito. Ay! Pinabili pala ako sa kasama ko ng ano. Sakto. Sakto na Coke. Tanong natin dito. Meron kayong sakto na Coke? Sakto na Coke. Sakto. Wala. Saan kaya yun? Sabi mayroon daw dito sa loob. Sakto na Coke. Wala eh. Wala naman mabibilhan dito. Sa Mercury na lang siguro. So ayan guys, bumalik ulit ako dito sa nilusutan ko kanina. Punta tayo ng Mercury. Kasi pinabili ako ng Coke sakto ang kasama ko.
Hindi ko napapagawa, wala na.
Bilihan ng mga pizza. Ayan, dito na tayo sa labas. Dito tayo sa Mercury. Di ba kaya bawal mag-video? Ito bawal yata guys. Okay, off ko na to. Bye guys.